Habang tumatagal ako nakaupo dito sa DPWH, eh, talagang araw-araw na lang eh, parang may bagong mga nadidiscover dito at lumalaki ng lumalaki yung ating mga nakikitang mga problema. So kailangan talaga, base na rin sa direktiba ng Pangulo natin ng cleansing from top to bottom, kailangan talaga gawin natin very systematic itong ating gagawin dito. No? Dahil para sa akin na medyo kahit papaano naman may karanasan na tayo sa gobyerno, eh talagang nakakalula at nakaka-overwhelm talaga, no, yung laki ng problema hinaharap nitong departamento ito. So I just wanted to, first and foremost, ilagay sa tamang konteksto. No? So dalawa ang kailangan nating major na gagawin, no, in the next few weeks and months. No? Kasi hindi madali ito, hindi mabilis. Unang-una, kailangan nating panagutin yung mga dapat managot. Unang-una yun. No? Kasama dyan yung nakikita nyo kaming nakikipagtulungan sa ICI para alamin yung mga problema sa iba't ibang mga proyekto. Pero kasama din dito yung paglilinis at pagsasaayos ng organisasyon. No, from top to bottom. No? At hindi madali yan. Sa dami ng mga opisyal at empleyado dito, at sa dami din ng mga kailangan gawin ng DPWH, eh, mahirap gawin ito ng mabilisan. No? Hindi ganun kadali. No? Kasi habang hinahanap natin yung mga dapat managot, kailangan nasa plano din natin is kailangan yung mga proyektong kailangan magawa, eh tuloy-tuloy pa rin magawa. So hindi ganun kadali. Pero kailangan umaksyon na rin tayo, lalong-lalo na sa mga taong sa tingin natin, eh dapat nang masimulan yung proseso ng pananagot nila sa loob ng DPWH. Okay? Ikalawang kailangan natin gawin is kailangan ayusin natin yung sistema at proseso sa DPWH. Kasi marami tayong nakikita ngayon na talagang hindi lang tao ang problema, kundi yung sistema na unfortunately, nandito na sa DPWH for the last I don't know how many years, maybe even decades.